Ito po, siguradong mahirap nang itanggi na itong si Sara Duterte. Kaya ang sitwasyon ngayon ng mag-ama, naku, siguro hindi na malaman kung saan, 'di ba, yung umiikot yung kanilang puwitan at hindi malaman kung saan uupo. Ganyan po. Ang ibig sabihin, gulong-gulo ang isipan ng dalawang iyan. At ang nakikita nga natin, wala na silang masandalan. Wala nang pwedeng sumalba sa kanila. Abay, hindi naman kaya siguro ni Imee Marcos dahil madalas nga sabihin natin sa Imee Marcos na all throughout, hanggang sa huli, naandyan siya para sa mga Duterte at gagawin niya ang lahat para isalba ang UniTeam. Tapos, may magagawa ka para tulungan ang dalawang ito, ang mag-amang ito sa kanilang kaso nga sa ICC? Sa tingin ko, wala. <laughs> Sa tingin ko, hindi rin kinakagat na itong mag-amang Duterte ang pagkukunwari na itong si Miss Imee Marcos, itong si Manang Imee. Naniniwala ako nagkukunwari, drama lang yan, pakitang tao. Okay? Ito, pinakamatindi ha, pasimuno ng Tokhang, itong si Sara Duterte. Yan po ang revelasyon ng self-confessed Davao Death Squad member na si Lascañas. Ito yon. Lascañas reveals in a media forum this Wednesday, January 31, that Vice President Sara Duterte was initiated or siya has had initiated Oplan Tokhang when she was mayor of Davao City. Siya ang pasimuno, ang ibig sabihin. Siya ang bigay ng go signal na gawin ang Oplan Tokhang na i-execute etong kanyang kautosang ito, etong programang ito, etong war on drugs na ito na nakikita ng marami na peke naman talaga. Masaklap to. Yung tipong habang tumatagal, lalong nawawala ng lusot ang mga katulad ni Sara Duterte at siyempre si Digong. Ang ibig sabihin, lalong lumalapit na makamit ang hustisya ng mga biktima nating kababayan. Kaya talagang, talagang nararapat lang na meron tayong mga kababayan na magsalita kung ano yung kanilang nalalaman. Dahil, abay, wag na kayong matakot sa panahon ngayon. Dahil itong dalawang ito, itong mag-ama na ito, nakikita ko ay tapos na talaga. Wala na silang, or hindi na nila magagawa yung tipong lahat ng gusto nila, lahat ng hiling nila, ay dapat mapasa kanila at magawa nila habang sila ay nasa pwesto. Nako, wala na pong ganon. It's over for the Duterte sa tingin ko. At, ulitin natin, nalalapit na po ang hustisya. Warrant of arrest nga daw is almost ready for out. Good luck.